Ginagawa nila ngayon is nag um, waterproofing na sila guys. And then, magsi-second coat pa yan sila. So, ang mangyayari ngayon is mag-overtime yung mga trabahante ni Brenda. And then, pagkatapos nilang, hopefully hindi umulan, no? Kasi paggabi talaga dito sa amin, bigla-bigla umuulan. So, overtime ang mga trabahante ngayon para matapos nila yung second coating at ma-dry na. And then pagkatapos niyan is tsaka pa sila mag-tiles dito. So, eto na ang itsura. Tsada yung color nga namurag kuan siya.
Isa imong baka. Isa imong baka ba?
Eto yung kulay ng kaniyang tiles, guys. Oh.
Wala ka?
Di ko lugar.
Ayan. O, diba?
Wala mo na yung
So, kada isang box is merong laman na kan, ilan ba yung laman ng isang box?
Ito, gipala.
Hindi ko alam.
Bayot.
Puro sa kargador.
Si Melmar kay mura yung kargador.
Joker siya nga kuan.
Bago siya ni Kian nga burikat.
Gutom na yung mga trabahante.
Cherry white.
Asa na mga snack nila? Sige kagyat-gyat dito.
Madam, madam, kay Sabado pa lang ngayon kailangan nating magsahod sa mga trabahante.
Yung bakil.
Gano'n lahat? Ay, hindi mo naman pinaalala sa akin.
Siya mo lips di amang.
Hiningi ko yung cash natin ng mga materialis. Kunin mo na yung wallet ko doon kung may cash pa ba tayo doon. Kunin mo bilis! Tanga-tanga naman ito mga... Wala tayong pera.
Voice over na tayo.
Ah, okay.
Ikaw ra mag ah, kamag. Unsa nimo pagkuha na na?
Bayot.
Chikael.
Namo kay namo kay kanang
Ano siya script?
Ah, daan.
namo kay script niya.
Ala, ang mga alahas na nag...
So mga alahas. <laughs>
<laughs>
May mga ganyan na.
Ah.
Pak. Oh.
Ah.
Patos ang dagan ni Angel.
Ah. Alala. Mura di kaligdad makilatis.
Taghana to ka kuan gamay kay kwarta.
Bayot.
Gamay kay dada.
Bayot.
Ah, diretso na yung nakasildo eh.
Gamay.
Lagi ako.
Aso to iya bakang katong sa Palawan nga
Ay, wala lagi mo kang ay sa
Wala, wala pa man ka
tindahan.
Palawan.
ana.
Wala lagi to iya ha.
Wala pa man ka ana.
Ah, sa ikadua pa daw ko.
Construction man to.
Pero iya, tanggal kay iya kay ganan baba gali.
<laughs>
Ikadua pa nga si
Ito ang dami guys, oh. one, two, three, four. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hindi ko alam.
Amanda Merida Gigas, I love you.
twenty, size twenty by
Apil sa ako.
Love you everyone's home, something powerful.
twenty pala to.
Apil sa ako di gapon.
Kapansin siya, gusto na naman.
Busy, busy for the uh, waterproofing. Mm. Yan yung tinatawag na waterproofing. After niyan, eh, magta-tiles na daw sila. Nga lagi, nakatunga lagi ni karon siya. Ay, di ka natoka sa trapo-trapo. Ah, so yung sa ano pala, dito na lang na area yung hindi pa nalalagyan yung sa ano, sprinkling, sprinkle, sprinkler.
Pero di ay ko kuan.
twenty kilos dahil.
Ha?
Wala kaya na lagi ni Brenda, ikaw kay naglisod lagi ka.
Ano sige?
Ako daw eh.
Kasi nag-ano mo sa trabaho sa hardware.
Hala, wala na lagi sa iya.
Kaon mo ko sa trabaho mo sa trabaho.
Hala,
Ano baka?
Yes, yes, yes.
gaan naman bakang.
Oh, idua daw. Yan na kay pareho kay Hidilyn Diaz. Go, Hidilyn Diaz. Ana, go! Ah, hindi mo kaya.
Bantay ba ya jigjig
Ah, dili man.
One, two, three.
ah?
Hidilyn Diaz!
Ay, kaya man niya.
<laughs>
Kaya man niya.
Ikaw, be, ikaw.
Mana ko day.
Kaya lagi di mo.
Isa pa.
Mana manggod ko.
Isa lang sa una kang isa kamot sa.
Kaya lagi di mo ka. Go.
Nato ya Brenda.
Hidilyn dayon.
Ay, hindi ka mga duty. Ah.
Hidilyn gan.
Hidilyn Diaz ba? Duha ka kamot bali.
Idwa ba?
Duha ba i Hidilyn dayon.
Duwa gali kakamot.
Water ready go, higit water ready go.
Hidilyn.
Ano pa man?
Oh, sige.
Oh, gani.
Oo, kaya man.
Oh.
Oh, kaya man.
Kaya man bitaw.
Kaya kayo, oy. Di ba rasan? Di ba rasan kay Hidilyn Diaz?
Di ko magko Carlos Yulo.
Oh, wala ra ya Brenda lagi ay. Ikaw don.
Baba, ikaw di ba?
Ikaw don na.
Ikaw di ba?
Gana riya, di man na pang babae. Kani noon okay Yahay.
Na isa ka rin. Mura si Hidilyn Diaz.
Kurang galing.
Bugat pa din siya.
Hugat kali.
Pak daw na go.
Korea go.
Dapat duwa.
Lisod man.
Tado gano am gali ha.
Gani.
Kasi naman sa lagi natin.
Ala.
Dili man dako ilang kuan. Tingin sa isang week ako kita sa imo.
Basta bugit sila mga bed.
Ala, talaga.
Si Kim Chiu man lagi kay ngana man lagi.
Mabigat man to eh.
Ha?
Magdugangan pa siya ay.
Ika-ten kang, ika ten.
Isip man.
Hala.
Iyan na ana daw. Yan na ana.
Isa
Ay, ana.
Yan na ana daw. Yan na ana. Pas.
ay ana-ana ka ana ana. Kabila kabila. Kabila dua dua.
Hala. Uy, bantay di.
Wow.
Yan na ana na.
Mas po nalala ko tuloy. Oy, naalala ko tuloy kita ni Ethel Buba ba.
Ah? Tapos karon ah.
Ayaw, ano tubangan ba tubang? Ana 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 dahil dua dungan.
Sige.
Go.
Bayot paniwang ka ana may ngana, di ba mo dako imong braso ana?
Braso gud ni.
Dili, uy.
Is dako na ang braso.
Bayot, sila ni Kim Chiu mang.
<laughs> Gihangak na.
Mora to nga, mora to nga anak, kay grabe na lang.
Gihangak na, gihangak.
Mga ngana na ko kanya lagi kay. Ang ilan ni ilan ni Kim Chiu ka ana may la.
Richard mo na. O, pang braso.
Gan oh. Para din ni man ila.
Ako mo lang. Kani man mo ako do gagmay.
Argel oh.
Argel, be.
Di ko subay siya nga taga taga five hundred bili ko sugat. Tara tara.
Gani yan mo sa ako ah. Isa daw mo
Okay na sa eighteen thousand sila.
Ingana ano wala siya. Ingana na siya.
Nana na lang siya sa una nandito.
Jill, pareha ito giuban ko sa iya, Jill. Wag ko na tigaan, Jill. Magmahay ka.
Dito ta ba?
Ayaw lay, buutan lalay.
Dito ta ba?
Makaligo man gid ang kuan anak kay.
Wala ka niya merienda cake. Is that flavor sa cake? Is that flavor sa cake? Oh, that's chocolate eh.
Meron kasi silang snacks, naka-cake. Yung cake kanina sa celebration, yun yung snacks nila.
Ay sa diri parmaana ni mga konoy.
Very box kani, very box.
Shower din naman.
Ano yung purple?
Mm.
Ay,
Dito naman sila sa kabila.
Thank you very box for the chocolate.
At eto na naman ang langit. Alas singko na guys. Ayaw niya talagang tumigil. Imbis magse-second coat pa sila oh. Sayang. So, hanggang dito na muna ang ating video kasi uulan na naman. Nandito sila sa kabila, sila mga S C. Uulan na naman guys. Mag-aano muna kami. Kunin muna namin ang mga sinampay. And dito ko natatapusin ang ating video ha. See you, see you tomorrow again. And salamat sa inyong laging panonood. Thank you guys for always watching. Bye-bye!